Magandang araw, mga kabestie, at kumusta kayong lahat? Kung ako ang tatanungin ninyo ay magandang maganda pa rin at gwapang-gwapa sa aking paningin. Char! At ngayong araw mga ito, mga kabestie, ay maganda talaga ang araw ngayon dahil walang ulan. At sa araw na ito, mga kabestie, ay dadayo kami sa isang lugar na pinupuntahan ng karamihan. Pero dito to sa kabilang lungsod namin dito sa Bato, Leyte. Pero bago kayo makarating doon, mga kabestie, ay medyo malayo-layo muna dahil andito daw ito sa gitna ng bundok. Pero okay naman yung daan at hindi ka magsisisi pag pumunta ka dito dahil sementado na yung ibang daan. At kasama ko pala ang mga ka-team Dispalco, syempre kasali din ako doon at iba kong mga kaibigan. At dito, mga kabestie, ayan, dumating na kami pero kailangan pala talagang mag-ano pa, magbaklay o ano maglakad kasi hindi pa natapos yung kalsada dito. At makikita nyo, yan papasok yan doon sa paliliguan namin. At dito pa lang, mga kabestie, ay pwede na kayong maligo ng mga kasama mo, kapamilya mo, boyfriend mo, o sino pang kasama mo sa pagpunta dito. Kaya ano pa inaantay nyo, punta na kayo dito. Pero marami talagang bato-bato, mga kabestie. Yung ano, yung bato na matutulis pero hindi naman masyado, yakang-yaka naman. At dito nga, mga kabestie, ang first floor ng paliguan dito. At pero pupunta kami doon sa pinakagitna talaga kasi doon medyo malalim-lalim. At kung hindi naman kayo marunong lumangoy, magdala kayo ng salbabida o kahit anong pwede nyong gamitin, pangkapit lang para hindi malunod. At nakikita nyo ba yan, yung mga tubo na yan, mga kabestie? Isa yan sa nagbibigay ng tubig dito sa mga sakahan at taniman sa lugar na ito. At dito nga, mga kabestie, ay may mga taong uuwi na kasi natapos na silang maligo. Pero kami papunta pa lang kasi 12 afternoon pala kami dumating dyan. At yung iba kong kasama ay andun na, naliligo na. At dito nga, mga kabestie, ay second floor ng paliliguan dito. Meron na din mga cottage dito na worth 200 pesos. Sulit na sulit na rin ang pagpunta nyo dito kasi sobrang lamig ng tubig. At meron ding nag-aano dito, nag-aapoy kasi sabi nila mas okay daw yon kasi dito nga sa probinsya ay mahilig yung mga tao dito mag-apoy, lalo na paghapon para iwas sa lamok.
At tsara, dumating na nga kami, mga kabestie. Ang dami ng tao dito, mga kabestie, at yung mga cottage, mga kabestie, ay punong-puno na. Kita nyo naman ang paligid, mga kabestie. Ito pala ang third floor ng paliliguan dito. Diba? Ang ganda-ganda. Tinatawag dito sa amin ito na Little Palawan. Mahaba itong ilog na ito, mga kabestie. At sa sobrang ganda, napamangha talaga ako. At eto na nga, ang simpleng dala lang namin na ulam, mga kabestie. Isda lang at saka manok. Yan lang kasi medyo malayo-layo yung nilakad namin. At slippery pa. Slippery talaga, char. Eh kasi nga, kanina nga daw umulan, saka nung nakaraang araw. Kaya pag pumunta kayo dito, kailangan ng tibay ng loob, tibay ng buto, tibay ng mga tuhod, at saka hindi ka maarte pag pumunta ka dito para dumating ka sa gusto mong paliliguan, char. Pero kung maarte ka, edi dyan ka na lang sa poso at sa gripo maligo, char. At alam nyo ba, mga kabestie, ay muntik na talaga kami hindi makatuloy dito kasi nga, ang tagal ng isa kong kasama at alam nyo ba, umulan pa talaga. Kaya ang sabi nila, pag pumunta daw doon na umulan, baka bumaha. Kaya medyo natakot rin kami, mga kabestie, pero sa totoo lang, gustong gusto talaga namin maligo dito kasi nga sobrang ganda daw dito. At first time ko rin makapunta dito sa lugar na ito. May mga cottage dito na nakatungtong na sa tubig at worth 200 lang ang presyo, gaya ng sinabi ko kanina. Medyo malalim dyan, mga kabestie, at may mga tao talagang tumatalon dyan. Meron pang ang bata. Anak ko, kami talaga lupig na lupig talaga kami sa maliliit na bata. At ito na, mga kabestie, kumain tayo, kain tayo para hindi tayo magutom. At ito nga si Troy ay langoy ng langoy na talaga. Pero bago kayo makaligo talaga, mga kabestie, ay magdadalawang isip pa talaga kayo kung maliligo ba talaga kayo o hindi. Kasi nga yung tubig para talaga siyang yelo. Kung gusto nyo i-try, pumunta lang kayo dito at hindi talaga kayo magsisisi. At ayan nga, nagsimula na nga tumalon yung iba. At yung iba pa, ayan, gustong gusto rin nilang tumalon. Pero yung iba, natatakot naman, kaya ayan, nagtatagal pa sa ibabaw.
Pasakyon ni na. Noy.
At hindi lang doon natatapos ang paliguan dito, mga kabestie, meron pa talaga sa ibabaw. Pero itong mga kasama ko ay hindi marunong lumangoy, kaya ayan, kapyot ng kapyot sa may gilid. At yung isa nagdala na talaga ng galon para may makapitan. At ako nga, kahit marunong ako lumangoy, inihingal pa rin ako kasi nga malaki ako, char. At eto nga, pumunta din kami sa ibabaw. Dahan-dahan lang kami kasi may mga ano din, tumatalon din sa ibabaw. Kaya ayan, dito kami sa may tubo, nakatungtong, ano na, Kitang-kita talaga na hindi talaga marunong lumangoy, char. Kaya lang, mga kabesti, ay nako, nagkamali talaga ng daan. Dispalko talaga kasi mas malalim pala dito. Pero nakatawid rin kami at eto ngang isa, meron palang balsa-balsahan dito. Yung ano lang talaga, yung gusto mo lang na presyo, magbigay ka lang sa kanila. At dito na, mga kabesti, marami ka makikita sa paligid-ligid ng mga puno na nasa ibabaw. Para kasi itong kuweba na biniyak. At sa sobrang ganda, hindi ka talaga makakapigil na mahumanga dito sa lugar na ito. At ang lamig dito, mga kabesti, sobra-sobra talaga, para ka talagang nasa refrigerator. At dito na nga, mga kabesti, ang pinakahuling lugar na pinaka main source talaga ng tubig doon sa may ibabaw. At ang lamig din dito, mga kabesti, at medyo madilim-dilim pero sulit na sulit talaga. At hanggang dito na lang, mga kabesti, sa susunod na adventure naman, kahit walang pera, basta may panggasolina, char. Kaya ingat-ingat rin tayo sa pagmamaneho at maraming salamat sa pag-support sa aking munting channel sa Facebook.